Matapos ang pandemya, kada weekend ay laging nasa lansangan na ang grupo nila Hilario. Ito'y para magbisikleta. Mula La Union, kung saan-saan na sila napadpad. Pero nang masubukan nilang dumaan sa Kennon Road, isa na ito sa kanilang mga paboritong ruta.
Nawawala po yung mga problema po sa bahay, ganun po, sa school. Masaya po pag sama-sama.
Bukod sa Lion's Head, malamig na klima at magandang tanawin, mayroong bagong atraksyon ngayon ang kalsada. Ito ang Love the Cordilleras Mural sa kahabaan ng Wabac sa Barangay Camp seven sa Baguio City.
Through this stunning visual narrative, we have celebrated the intricate interplay of flora and fauna that call this region home. So, as you know, ang Baguio City is the gateway to the Cordillera. So, you will have a glimpse of what the Cordillera has, no?
Ang mural ay sumasalamin sa iba't ibang saribuhay sa Cordillera gaya ng hornbill, Rafflesia, Philippine Eagle at iba pa.
Ang isang napaka-importante talagang tourism source natin, tourism resource natin, ay our environment. So, uh, let's advocate for responsible exploration, let's advocate for preservation of the preservation and conservation of the environment.
Halos isang buwan itong ipininta ng mga miyembro ng Sinagi Group of Artists at Baguio Educators Art Guild.
Ah, sarap po sa pakiramdam kasi at least tapos na po yung ah, parang pinaghirapan po namin.
Ang very challenging dito, you have to clean it first. Nakita niyo po, uh, ang daming lumot. So it took us about uh, two days to clean. And uh, that's where we also would like to say thank you to Camp seven Barangay.
Ito ay mayroong habang tatlumpu't limang metro o isang daan at dalawampung talampakan at simula pa lamang ito para makumpleto ang halos isang kilometrong mural. Plano rin itong isama sa mga tours sa lungsod.
As an added attraction, it will, it's going to attract more people to come to Baguio. And it will also be a place where people could enjoy our the creative arts of the, of the artists of Baguio.
Maliban dito, tiniyak din ng pamahalaang lungsod ang pagproseso sa pagtatayo ng tourist rest area ng Department of Tourism sa lugar at suporta sa mural.
Tatagalan ako because we're still getting clearance from P A M B para ma-approvean po yung pagka-cut ng mga limang trees dyan.
Sinasuggest ko po kay uh, uh, Regional Director Joby kung magkano yung kailangan niyang uh, M O O E dito para ma-include natin uh, yung budget para matapos na natin ito.
Maliban sa Department of Tourism at pamahalaang lungsod, naging katuwang din nila sa proyekto ang D P W H at D N R. Isa ring bamboo planting ang isinagawa sa tapat ng mural para maisulong palalo ang pangangalaga sa kalikasan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.